Hello, magandang araw. Welcome po sa bahay ni Batangueña Americana. Ito po, asaan na naman ba si Batangueña Americana? So, andito po si Batangueña sa isang hardware. Gusto ko pong tumingin ng mga halaman. Sabi ko na, yan. Makikita niyo po. Titingin po ako ng mga pananim. Kasi wala na ho akong time na magpasibol. Titingin ho tayo. Titingin ho tayo ng kung anong maitatanim. Ito ho, bibili tayo ng isa. Ano ba ito? Fine sweet pepper. Sa totoo lang ho, meron na ho akong naitanim. Gusto ko lang ho munang maglagay. Magkano kaya ngayon to? Let us see kung magkano. Dito ako nabili. Ilan ho ito ang binibilhan ko? Tatlong lugar ho ang binibilhan ko ng mga halaman ko at mga vegetable. Wala pa ho yung aking gusto. Sa totoo lang, marami na akong plants. Wala pa ho sila yung gusto ko. Ano? Yan na yung mga halaman kasi nga spring na ho. Ano, ayaw ko na ho magtanim ng ganyan kasi sayang lang ho. Oh, this is nice. Oh, maganda rin ho itong asparagus fern. Ano ho, maganda rin ho ito. $2.50. Kaso ho, yung ganyan ho, mahirap. Maselan ho, maselan. Ayoko na ho mamili ng sobrang dami na hindi ko ho maaalagaan kasi sayang ang pera. This is what I... Ito ang gusto ko. Ito ang hinahanap ko. Dadalawa na ang natira. Naku, dadalawa lang sila. Ito ho, gusto ko talong. Naku, sayang naman. Bakit dadalawa? Oh. Sweet large leaf, ano, basil. Sa totoo lang ho, ang basil, madali ho yan. Marami akong seeds na yan. So, nako. Ang talagang gusto ko lang hong bilhin ay talong.
Sweet potato vine. Hindi ko alam kung ito. So, bagay ang, nako. Tomato sauce, sugar rush. Ito ho. Marami na akong naitanim, pero kasi may umpisa na siya. Okay. Sugar rush. Tsaka some sugar. Sayang naman, naubusan ako ng talong. So, wala na ho kasi akong time. Wala pa naman akong dalang, paano ko kaya makikarry to? Yan ho ang kinuha ko. Hindi ko ho alam kung magkano. Tingnan ho natin kung magkano. Yan ho, yan ang kinuha ko muna. Kasi, wala na eh. Talong lang ho talaga dahil ako ho'y maraming okra. Kaya sa totoo lang ho, pag napunta ho ako dito, ako talaga sa garden <laughs> napunta. Kaya allergy ho ang asawa ko pag naggaya ako dito. Pero sa totoo lang ho, ang gusto ko lang ho sa asawa ko, napaka-supportive. Kasi alam niya ho na halaman, halaman ang nagpapasaya sa akin. So, gusto ko sana kumuha din ng isang ano, kaso wala na, wala na akong kamay. So, sige, anuhin na lang natin. Kasi gusto ko nang kumuha ng isang, meron na ho akong tanim na tawag dito, pipino ho. Kaso gusto ko ho, eh, pagbalik ko galing Alaska ho, ay meron na tayong tanim. Ano ho? So, ito naman ho kasi, mga madadaling buhayin. Kaya ho nila ang mild cold. Kasi may mga halaman na gusto nila ay malamig na panahon. So, ang kukuhanin na ho natin ay Black Beauty. Magkaiba ho sila, ano ho. So, round naman tong isa. So, zucchini. Sige, kuha tayo ng isang zucchini. Naku, hindi ko ho nadala ang aking, ang kukuhanin ho natin ay isang zucchini at saka ano ho. Which is sa totoo lang ho, ako'y marami ho akong seeds. Sabi ko nga lang ho sa inyo, ako ay aalis.
Hot banana. Gusto ko kasi ho, okay yung pag-alis ko, meron ng pasimula. Naku, magkano na naman kaya? Sasabihin na naman ng asawa ko, ano naman yung kinuha mo. So, ganito lang ho ang buhay ni Batangueña. Kaya natutuwa ho ako pag spring. Sayang dadalawa lang ho ang talong. Ang talong ho ang gusto kong damihan. Yung hong mga okra, marami na ho akong nai, ano ho. Marami na rin ho akong nai, kaso wala na, hindi na kaya ng kamay ko. Sayang naman. Gusto ko sana kumuha nitong sili. Kasi masarap ho kasi yung may umpisa na, diga. <laughs> Yan. Kasi ano garing siling ari. So, my love! I'm so happy. Yan, nandun ang asawa ko. And I think that is cheap. You know, it's cheaper here. Okay, put down because I want to get one hot pepper. I got two. Yeah, nandyan ang asawa ko. <laughs> Napaka-supportive. Come here, honey. I show you. Come here. Ganyan kami ho ng asawa ko. Napaka-supportive.
Well, I'm gonna grab it.
Yeah, this is cheap. I know it's cheaper here.
Hurry up, 'cause I gotta go piss.
Go inside, honey. Don't hurry me up because you see, do you want me to get one of these starting?
What is it?
Oh, you have Yes.
Habanero?
It's cheap, this one. This is cheap. So I want to choose is already strong.
3.99?
How much? This one? How much?
Oh.
That's a flowers, I think.
Yeah, well, where's the price tag on this stuff?
I think this is not so expensive, believe me.
Yeah, well.
Don't worry.
I ain't.
So, yan. I just get each, each, honey. I got zucchini. I got one. I got.
Well, we weren't doing a garden.
No, I just few pieces, honey. Unlike we have.
Okay, come on.
That's it. Yeah, at least it started. So when I go back from Alaska, wow, they have a lot. Okay, I will follow you, my love. I will follow you. I just want to show. I'm vlogging.
I know how you follow if I ain't dragging you along and take your time.
Oh, you see, kita nyo ho yan. You see, my love, 99 cents this one.
Okay.
Yeah. It's ano, Red Georgia.
Ano ga are? Veronica. Nakakatuwa ho talaga. Golden Glory. Yolo. Sa totoo lang ho, ako'y nagpapasalamat. Ako ho ay may green thumb. Ito ho ang pinakapaborito kong season kasi nga ho, planting time. Pero next year ho, ito yung asawa ko, yan ang asawa ko, titingin na rin siya. Nakaka, ano ho talaga, marami ho akong seeds na sa bahay. Ang binibili ko lang ay talaga yung gusto ko pag alis ko ay meron na akong pagbalik ko yung lumalago na, di ho ba? <laughs> Kaya ganun na lang ho ako ka-excited pag gantong season. O, di ga ho. Yan. Yan, may cucumber. Sa totoo lang ho, hindi ho mahirap magpalago. Napakadali lang ho magpalago. Ang binibili ko lang ay yung mga gusto kong meron na agad silang ano, lalo ng kamatis. Which is may tanim na rin ho ako. <laughs> Kaya sabi ko sa inyo, pag planting season, malaki ho. Sabi ko nga sa inyo, noong ako'y nagtanim, ang nagastos ko sobrang dami ho. <laughs> Pero, ano rin ho, stress reliever, nakakatulong din ho sa psychological ho natin. Therapy din ho ito, ano, therapy din ho. Did you find any? Okay. Did you find any? No. So, yan ho dito. Yan. Yan. So, ito ho. Kaya salamat ho ng marami. <laughs> Salamat ho sa pagsama ho sa panunood ng aking mga videos. God bless you ho. Talaga namang it's a blessing ho na tayo ay araw-araw ay nagising. At saka araw-araw tayong pinagpapala ng Diyos. Basta lagi ho tayong sa Lord lang ang magdidepend at saka tulungan din ho natin ang ating <laughs> sarili, syempre, ano ho. So, salamat ho ng marami at wala na po akong masabi. And then, basta wag ho kayo magsasawang manood ng aking mga videos. Ano ho, laging hanggang love, love, love. <laughs> Dapat ho tayo magmahalan at maging ano po tayo sa buhay natin. Ano, maging positive. Ito ho, oh, nandito ho ako sa hardware na dito ho, marami ng mga seeds ko. Sabi ko nga ho sa inyo, kahit saan mabibili nyo ho at dahil spring, ano ha. Yan, may mga flowers. Tsaka dito ho, marami bibing pagkain, mga sweets. Yan. Tsaka mga ano-ano. Honey, vinegar. Did you get the vinegar? Yeah.
You see? Oh, wow. Look ho. Grabe ho. Ang dami ditong mabibili. Ang kulang lang ay pambili. <laughs>
Go grab it.
Okay. So, I think here.
Yeah, it's back down that way.
I think this one, yeah. Yeah. Hello, good morning.
Right there.
<laughs> Thank you so much. Kaya bumili ho ako ng vinegar. Itong vinegar, pang cleaning ko lang ho yan. Okay, that's it. Did you use the bathroom already?
No.
Okay, go ahead. And then, ito lang ho.
Get this done and get to Walmart.
Oh, okay. So, ito lang ho. Marami pa ho. Dito may clothing. Mga, basta lahat dito, general merchandising ho dito. Marami hong mabibili dito. Tsaka dito ho ay may free popcorn. May free popcorn ho dito. Kaya, isa din ho ito. Yan. Ito ho ay parang ano ho nila. Isang, parang ang tawag dito pang ano ho sa mga customer. Ito ho ang isa sa aking dinadayo dito. Sandali lang ho, ano ho. Ating i-press. Sandali lang po. Yeah. Dahil kailangan ano. Yan na ho ang popcorn na nakuha ko. <laughs> Wala kasing naghawak. <laughs> Isa ho ito sa paborito ko. <laughs> Yan na. Yan na ho ang nakuha ni Batangueño. Kain ho tayo ng popcorn. Ito ho ay libre. At saka ano ho, dito nga, hindi ko napakita, aalis na kasi kami. Dito ho kami nabili ng pakain. Yan, dito ho namin binibili ang pakain namin sa mga manok. Sayang. Salamat ho ng marami.
Like you're getting ready to go mow.
And we have our own chicken coop. Eggs, chicken and ducks.
I keep you busy.
So that's, yeah, that's a blessing. Thank you so much. Have a nice day. <laughs> Yeah. I think you better use toilet here. It's cleaner here, honey.
What?
It's cleaner here. <laughs> That's like here, there's a toilet, okay?
Don't worry about it. We're all
So, kami mabibili ng mga, yeah, yan, mga 50%, ano ho.
I can get by. All right.
Kaya dito ho, <laughs> yeah, may raspberry, ba, may yellow raspberry, iba-iba ho. Oh, may mga flowers, grapes. Wow, it's good.
How are you?
Hi! <laughs> So, Dito ho kasi binibili yung mga heavy equipment. Yan. Ito ho. Yan. Dito lahat, most mower, yan hong mga, itong mga tractor, marami pa ho. So, salamat ho ng marami. Bless you all. See you later po. At ho, andito na naman ho. Asaan na naman ba ako? Bali ho, ay dito. Here ho sa Walmart. Dito ho kami nag-grocery shopping. Ano ho? Ito hong Walmart. Dito ho may garden din. Marami rin hong mabibili dito. Parang general merchandise din ho. Ano ho? So, sabi ko ho sa inyo, bali limang grocery store ang aming pinupuntahan. Kung saan nabibili ko yung mga plants ko. Ano ho? So, ano lang ho, ingat-ingat lang. So, bali ito ho, dito kami mag-e-enter. Ito ho. Malaki ho ito. Yan. So, sa totoo lang ho, ito ang aming favorite place ng asawa ko. Siguro minsan, pag sinisipag-sipag, minsan 3 times a week kami nandito. Parang, <laughs> pag may man nalimutan kaunting ano, yan. Dito ho makikita nyo, yan. No ho. Yan. Kukuha ito ho ang mga cart. Malaki ho ito. And meron ho ditong salon. Yan, salon ho. Hi, good morning!
What's going on?
Bali yan ho, ayan. May marami ho mabibili dito. Sabi ko nga ho sa inyo, yan. Ito ho talaga ang pinakapaborito ko. Where are the list? Okay. So, ito lang.
Easter lilies.
Ha?
Them are Easter lilies.
Easter lily, sabi ng asawa.
No, not them. Over there.
Ah, ito.
Them are tulips.
Tulip. Is this like what we have at home, huh? Okay. Hindi ho ako nag-i-spend na kasi alam niyo kung bakit. Honey, I will follow you there.
I'm going back.
Okay, okay. Aha. So, eto lang ho. Dito. Marami hong mabibili dito. Ano ho? Ipapasyal ko. Hara, samahan niyo si Batangueña. Ipasyal ko kayo dito sa Walmart. Dito ho sa Amerika. Ito ho ang isang popular shopping center. Para hong supermarket. Meron na din hong general ho. Sabi ko nga sa inyo, dito ho matatagpuan ng mga gamot. Kaya lahat ho ng kailangan natin ay nandito. Pero, may sadya hong nabibilhan ng mga Asian food. One time po, igagala ko rin kayo ho doon. Ano ho? So, Dito ko ho binibili lahat ang aking mga kailangan. Ang gusto ko muna, punta muna ho tayo. Doon ho tayo sa paborito kong, ano, yan, ito ho, dito rin ho isa sa bilihan ko ng mga seeds, ano ho. At madami ho dito. Sabi ko nga ho sa inyo, ilan hong shop ang aking pinupuntahan at ito ho ang pinakapaborito kong area, ang plants area. Ano ho, yun hong iba, may sadya akong binibilan ng magagandang halaman, meron na ako niyan. Ah, ito, magkano kaya? Sa totoo lang ho, die hard ho ako sa mga plants. Die hard na die hard ho ako. Oh, wow. Meron na ho ako niyan, money tree. Meron na rin ho ako niyan. So, meron na rin ho akong, wow, may ibang klase ng ano. Ito ho, ibang klase ng monstera. Magkano kaya? Sa totoo lang ho, magkano kaya? Ang asawa ko ay ano na sa akin. Naku, ang ganda naman ito. Naku, magkano kaya? Ang ganda ho niya, oh. Ito ay parang another type ho ng monstera. Ano ho, bakit kaya ito yellow? Oh, hindi ko alam kung ano siya, may sakit siya. I don't know what's the problem. Magkano kaya to? Walang presyo. Yung aking asawa ay <laughs> minsan ho, ako talaga eh, plants collector. Magkano kaya to? Wala namang presyo. <laughs> Naa-allergy na ho ang asawa ko pagka ako'y punta ho tayo dito sa garden nila. Siguro ho, ito ho eh, yan, ito ho mga ano din niya, mga seeds. Ito ho mga sa mga garden area ho yung mga ano na para sa garden. Ewan ko ho bakit ito hong isa sa gusto kong mabili. Ano ho, meron na ho kung yung malaki. Ang problema nga ho, pagka winter. Eh, kamamahal din ho, katulad niyan, magkano ho ito? $20, 1,000. Ito ho, nasa mga 1,200, 1,300. Di ka ho, yan. Lagi na lang sinasabi ko sa asawa ko, at least, nakakabigay ng inspirasyon sa akin. Yan ho, isa sa gusto kong mabili. Kaya lang ito ho. Ako talaga gusto ko iba-iba koleksyon. Ang problema, magkano siya? $16. Yan. Gusto ko kasi yun hong unique. Unique na plants. Ano ho? Unique plants. Siguro ho, pagbalik na ho ng galing Alaska ako mamimili. Titingnan ko lang ho. Yan, dahil nag-ulan bago Sarap naman ho kasi, oh. Yan, may rosemary. Meron akong rosemary. So, ang gusto ko lang, piling-pili na lang ho. Nung ako may, yan, dito ho, yan, ganyan ho ang binibili kong pantanim dito, ganyan. May nakapagtanim na po ako. So, ang gusto ko lang talaga ay eggplant. Pagbalik na lang ho, ako mamimili ng mga plants ko ulit. Kasi aalis ho ako. Ay, baka mamatay lang. Ang ganda naman ito. Yan, $6 lang siya. Parang bili ako ng isa. Ito, 5, 9, $6. Maganda siya. Ako talagang mahilig. Ano ang tawag dito? Accent collection. But not wet. Keep soil moist. Ako talagang diehard ho eh sa halaman. Sa totoo lang ho. Tingin tayo na mas maganda na yung ano, yung matibay na siya, ano. Naa-allergy na talaga pagka kami napunta dito sa lalo na ngayon pagka <laughs> may nakuha na naman ho si Batangueña. Nako. Sa totoo lang ho, ako naman ho ay may pira. Kaya lang ho, nag-iipon din ho tayo. Ay, ano kaya to? Ano kaya to? Mandevilla ay. Magkagaganda naman ho kasi ng mga plants eh. Nakakaano naman ho kasi, oh. Dinadagdag ko sa collection ko. Wala silang ano. Wala pa ho silang mga gulay-gulay. Tingin ho ulit tayo, dito tayo. Yan. Sa totoo lang ho, itong lily dati meron ako niyan. Kamahal-mahal ang bili ko ay maselan ho. Kaya dito tayo sa hindi ho mahirap alagaan. Naku, maaano na naman ang asawa ko. <laughs> Minsan ho, ipapasyal ko ho kayo doon sa isa ring magandang bilihan ho ng mga halaman. Naku, gusto ko sana, ari. Bakit baga naman ho ako'y napaka plants lover. Gusto ko talaga yung mga unique. Ano, bilhin ko ang isang ari. <laughs> Kaganda-ganda naman ho kasi.
<laughs> Meron na. Ang gaganda kasi ng mga ano, very unique. Ang binibili ko lang ho, yung mga unique. <laughs> Yan. Lahat naman ho ng halaman ay nakakapagbigay. Meron na rin ho ako niyan. Ang binibili ko ho kasi yung maliliit lang para mura. Ako na ho magpapalaki. Yan, dito ho. Yan. Naku, sasabi naman ng asawa ko saan na naman ako nakarating. Kaya, <laughs> wala. Nahanap na naman ako noon. Ay, kagaganda naman kasi ho ng halaman. Ang problema naman ho kasi nga, pagka, oh, ay, ang maganda, oh. Oh my God. Ano ko nga ba, magkano kaya are? Ari, ang maganda ho. Aray, kasamahan ng Monstera. Meron ho ako na rin sa bahay. Magkano kaya, are? Naku, na-die hard na naman ako din sa halaman. Naku, magkano kaya, are? Ah, magkano kaya, are? Ganda sana, are. Magkano kaya, are? Ano kaya, magkano kaya, are? Paano kaya matiti? Wala kasing price, ano, checker din eh. Kaya ang layo ng ano. There's no. Bakit kaya wala kasing tag? Paano kaya ma-check? Sayang naman. Naku, paano kaya ma-check yun? Gusto ko pa naman sana ng isang iyon. Pero dito ho, minsan may kamahalan ho dito. Kumpara ho doon sa binibilhan ko. So, dito muna ho tayo sa mababang presyo. Balik ho tayo pagbalik. <laughs> At least ito ay $6 lang ho. Nako. Sabi na naman ang asawa ko. Yan ho, yan. So, marami ho mabibili dito.
Kuha lang ho tayo ng hair dye. Dito ako nabili ng mga, dito ang mga ano. Ako naman sa totoo laang, ako hindi masyado sa makeup. Meron naman ho ako kaso hindi naman ako masyado nagme-makeup. Natural lang ho ako. Hair dye. Nako, pili muna tayo. Hello po. Katatapos lang namin. Hindi ko na po naipakita nung mag-cash, nang magbayad po siya. <laughs> Ito ho ba sa ganito lang ho ang buhay naming mag-asawa. Ito'y parang, itong bali ang pinakamalapit na city sa amin. Bali 30 to 40 minutes po ang travel. Depende po sa traffic. So, ito lang ho. Ganito lang. Yan. So, yan ho ang napamili namin. Yan ho. So, ito ng marami. At hanggang sa muli po. God bless you all at salamat sa mga subscriber. Keep press the button, like and share. Thank you so much po at sana po nagbibigay ng aliw itong aking mga video. Thank you po.